Aries, ang araw na ito ay nagdadala ng mensahe na maging matyaga at maunawain sa lahat ng aspeto ng buhay. Kung may mga usapan na kailangang harapin, mainam na ipakita ang malalim na pangunawa at pagpapasensya upang mapanatili ang maayos na samahan. Ang pagiging kalmado at bukas sa pakikinig ay magdadala ng tagumpay sa mga diskusyon at plano ngayong araw. Sa pagmamahalan, mahalaga na bawasan ang pagiging madaling mainis.
Ang bagong taon na ito ay magandang pagkakataon upang linisin ang anumang negatibong damdamin at magbigay ng mas maraming oras para sa pagmamahal at pagkakaunawaan. Bigyang halaga ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa inyong relasyon. Ang pahiwatig mula sa mga kalikasan ng mga bituin ay ipaalala na kahit maliit na hakbang o maiksing aksyon, basta't may tiyaga at tamang intensyon, ay magdadala ng positibong resulta sa araw na ito.
Taurus, ngayong araw, hinihimok ka ng mga gabay na habaan ang pasensya, partikular na sa mga kapatid at magulang. Ang pagiging mapagpakumbaba at masaya sa pakikitungo ay magbibigay daan sa masayang pagsasamahan sa pamilya. Kung may mga di pagkakaunawaan, ngayon ang tamang panahon upang magbigay daan sa pagpapatawad at pag-intindi. Sa trabaho, mas mabuting magpakita ng dedikasyon sa tahimik at maayos na paraan. Ang paggawa ng walang ingay ngunit may kalidad ay makakakuha ng tiwala ng iyong boss at mga kasamahan.
Huwag hayaang sirain ng ingay o intriga ang iyong momentum, manatiling nakafocus sa layunin. Kung may mga kaibigan na nagdadala ng negatibong enerhiya o usapin, mas mainam na lumayo muna. Bigyan ang sarili ng oras para sa mas makabuluhang gawain. Ang pahiwatig mula sa mga kalikasan ng sikat ng araw ay magpaalala na kahit simpleng hakbang ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa tamang direksyon.
Gemini, ang mga pahiwatig ngayong araw ay nagsasabing wala kang dapat ipag-alala sa trabaho. Ang mga gawain ay maayos na susulong kung magpapakita ka ng sipag at dedikasyon. Ito rin ang tamang pagkakataon upang ipakita ang iyong mga kakayahan na maaaring makatawag pansin sa mga nakatataas. Ang pagiging masipag at maayos sa trabaho ay magbibigay ng magandang impresyon sa iyong mga boss.
Kung sakaling magkaroon ng biglaang oportunidad o deal, unahin mo itong pagtuunan ng pansin. Ang tamang pakikipag-usap at maagap na pag-aksyon ay magdadala ng positibong resulta sa iyo. Huwag palampasin ang mga pagkakataong maaaring magbukas ng bagong pintuan para sa iyong tagumpay. Ang pahiwatig mula sa mga kalikasan ng mga bituin ay ipinaaalala na kahit maiksi o maliit na hakbang, basta't ito'y ginawa ng may tamang diskarte, ay magdadala ng tagumpay sa iyong landas. Cancer, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ang pahiwatig para sa tahanan ay nagbabala sa pagiging maingat sa mga kasunduan, sa mga miyembro ng pamilya. Iwasan ang anumang deal na maaaring maging sanhi ng alitan o problema sa hinaharap. Mahigpit na ipinapayo na umiwas sa pagpapautang o paglalabas ng pera bilang tulong, dahil maaari kang makaranas ng kagipitan. Ang liwanag ng mga bituin ay nagpapahiwatig na mas mainam ang pagiging masinop at maagap. Sa trabaho o negosyo, maging maingat sa anumang biglaang transaksyon o pagpirma ng kontrata. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, lalo na kung hindi lubos na malinaw ang mga detalye ng kasunduan. Pagdating sa pag-ibig, tamang panahon ito upang magpakita ng lamang at malasakit sa iyong kapareha. Ang maliliit na kilos ng pagmamahal ay magdadala ng mas masiglang damdamin at magpapatibay sa inyong relasyon. Payo ng kalikasan, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang pagiging mapanuri, masinop, at mapagmahal ay magiging susi upang maiwasan ang anumang balakid sa araw na ito. Leo, ang pahiwatig ng gabay ay para sa mga may negosyo. May babala ang liwanag ng araw ukol sa posibleng problemang darating. Ipinapayo na huwag magmadali sa pagpapalabas ng pera upang maiwasan ang malalaking pagkalugi. Ang pagiging maingat at masinop ang susi upang mapanatili ang katatagan ng iyong negosyo.
Sa tahanan, maging mapagmasid at alerto dahil may senyales na maaaring may magdulot ng kahinaan sa kalusugan ng pamilya, tulad ng hindi magandang hangin o klima.
Bigyang suporta ang mga anak na may interes sa negosyo, dahil ito ay maaaring magdulot ng magagandang resulta sa hinaharap. Sa trabaho, ito ang tamang pagkakataon upang mag-focus at tapusin ang mga gawain ng maayos, iwasan ang distractions at tiyaking natutugunan ang mga mahahalagang responsibilidad.
Payo ng kalikasan, ang sikat ng araw ay nagbibigay ng inspirasyon upang maging maingat, masinop, at mapagmasid. Ang pagtutok sa mga detalye ay magdadala ng tagumpay.
Virgo. Ang pahiwatig ng gabay, sa pera, mahigpit na ipinapayo na umiwas sa pagpapautang o pagtulong sa iba kung ito'y makapagdudulot ng alitan o kagalitan sa hinaharap. Ang iyong gabay ay nagsasabing panatilihing ligtas ang iyong pananalapi. Sa usapin ng pamilya, mas mainam na ikaw ay naruroon upang masiguro ang maayos na daloy ng mga usapan sa anumang kasunduan. Ang presensya mo ang magdadala ng pagkakaisa at linaw sa mga plano.
Sa trabaho, iwasan ang mga usapang hindi nararapat o kabastusan. Mas makabubuti ang pagbibigay pansin sa mga gawain upang mapanatili ang respeto at propesyonalismo sa lugar ng trabaho.
Sa pananalapi, o aspeto ng pera, magandang panahon ito upang magbigay ng kaunting tulong sa iyong pamangking babae. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing ang simpleng kabutihang ito ay maaaring magdala ng swerte sa iyong buhay. Payo ng kalikasan, ang mga bituin ay nagmumungkahi ng maingat na pagdedesisyon, respeto sa kapwa, at pagbibigay ng tamang tulong sa mga mahal sa buhay. Ang balanse at masusing pag-iisip ay magdudulot ng masaganang hinaharap.
Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, sa trabaho, ipinapahiwatig ng mga bituin na ang pagsusumikap ay magbubunga ng maganda para sa iyo. Magpakita ng kasipagan at tiyaga dahil ang mga gawaing iyong matatapos ngayon ay magdudulot ng malaking epekto sa iyong tagumpay. Ayon sa gabay, ang determinasyon at pagiging maayos sa trabaho ay magiging daan upang makamit ang mas maraming oportunidad.
Kung may mga kasunduan o transaksyon na malayo at nangangailangan ng mas maraming oras at pagod, mas mabuting ituon ang pansin sa mga malalapit na oportunidad. Ang swerte mo ngayong araw ay mas matatagpuan sa mga bagay na abot kamay at mabilis na maisasakatuparan.
Sa tahanan, iwasan ang pagsasalita ng pabigla-bigla dahil maaaring makaapekto ito sa damdamin ng mga kasama mo. Ang pagiging mahinahon at maingat sa pananalita ay magpapanatili ng harmonya at maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Payo ng mga kalikasan, maging praktikal sa araw na ito, ang iyong mga hakbang, kahit tila maliit, ay magdadala ng positibong resulta sa iyong trabaho at tahanan.
Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala, lalo na kung ito'y may kinalaman sa usaping pera. Ayon sa iyong gabay, ang pagpapautang o pagtitiwala sa mga taong hindi pa ganap na kilala ay maaaring magdala ng abala o problema. Panatilihing maingat ang sarili sa mga ganitong sitwasyon upang maiwasan ang anumang negatibong resulta. Sa pagmamahalan o aspeto ng pag-ibig, ipinapahiwatig ng mga bituin na hindi mahirap magmahal, basta't piliin mo ang tamang tao. Kapag tama ang desisyon mo sa larangan ng puso, tiyak na magiging maayos at masaya ang inyong relasyon.
Sa trabaho, kung may tensyon o inis, mas mabuting umiwas muna sa mga sitwasyong maaaring makasama sa iyong imahe. Tandaan, ang iyong boss ay laging nagmamasid, at ang iyong profesionalismo ay maaaring maging daan upang umangat ka sa posisyon. Panatilihin ang maayos na relasyon sa mga katrabaho at iwasan ang emosyonal na pagdedesisyon. Payo ng mga kalikasan, ang pagiging maingat at mapanuri ay magdadala ng positibong pagbabago sa iyong araw. Magtiwala lamang sa mga taong tunay mong kilala.
Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng positibong enerhiya na magdudulot ng swerte, lalo na sa mga pakikipagpulong o meeting, magiging maayos ang daloy ng komunikasyon, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang maipahayag ang iyong mga plano at ideya. Sa aspeto ng pamilya, may pagkakataon kang makapagbigay ng kasiyahan sa iyong mga kapatid at magulang, lalo na kung ito'y may kinalaman sa mga plano sa pagpapalago ng kita. Pagdating sa iyong minamahal, mahalaga ang iyong suporta sa kanilang mga layunin o gawain. Ang pagbibigay ng malasakit at pag-unawa ay magdadala ng kaligayahan sa inyong relasyon, gayon din, bigyan ng pansin ang iyong anak na may sariling pamilya. Ang pagbibigay suporta sa kanilang kaligayahan ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa pagitan ninyo. Payo ng mga kalikasan, ang gabay ng sikat ng araw ay nagpapahiwatig na ang pagiging bukas, maingat, at mapagmahal ay magdudulot ng tagumpay at kasiyahan sa iyong araw.
Capricorn. Ang pahiwatig ng gabay. Sa aspeto ng trabaho, ipinapayo ng mga bituin na maging maingat at mapanuri sa mga kasama. May posibilidad na may ilang tao sa paligid na maaaring gustong makinabang sa iyong kaalaman o ideya. Pagtuunan ng pansin ang pagprotekta sa sarili at manatiling matatag sa harap ng mga ganitong sitwasyon. Ang iyong karunungan ay isa sa iyong mga yaman, kaya't gamitin ito ng may maingat na pagpapasya.
Sa tahanan, positibong balita ang inaasahan na maaaring magdala ng kaginhawahan at tulong sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Gayun din, sa usaping pera, ang pagiging masinop at maingat sa paggastos ngayong araw ay magiging susi upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Sa pag-ibig, ang pagpapakita ng wagas at masuyong pagmamahal ay magdadala ng saya at mas matibay na ugnayan. Ang iyong malasakit at pagiging mapagmahal ay magpapalapit sa puso ng iyong minamahal. Payo ng mga kalikasan, ang pagiging maingat at masipag ay magdadala sa iyo ng kasiguruhan at tagumpay. Sundin ang iyong gabay upang mapanatili ang balanse sa trabaho, tahanan, at relasyon. Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, may magaganap na masayang pagkakataon na maaaring magdulot ng inspirasyon at bagong pananaw. Sa mga darating na araw, posibleng makakatanggap ka ng isang proposal para sa negosyo. Kung mayroon kang sapat na kapital, maglaan ng oras upang suriin ito ng mabuti. Huwag magmadali, pag-aralan ang lahat ng aspeto ng deal bago gumawa ng desisyon. Pagdating sa pera, ipinapayo ng mga bituin na umiwas muna sa anumang uri ng investment ngayong araw. Ang pagiging maingat sa mga ganitong hakbang ay makakapagbigay sa iyo ng mas magandang kinabukasan sa pananalapi. Sa usapin ng pamilya at pag-ibig, maganda ang daloy ng enerhiya. Walang anumang senyales ng problema, at ang iyong kasiyahan ay nagdudulot ng positibong epekto sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagiging mapagmahal at laging nagpapasaya sa pamilya ay nagbibigay sa kanila ng lakas at inspirasyon. Payo ng mga kalikasan, ang gabay ng mga bituin ay nagmumungkahi na ang pagiging bukas at masusi sa pagpapasya ay magdadala sa iyo ng swerte at kasiyahan. Panatilihin ang balanseng pananaw sa trabaho, negosyo, at tahanan.
Pisces, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ipinapakita ng mga bituin ang posibilidad ng pag-unlad, gayunpaman, mag-ingat sa mga tao na maaaring magdala ng negatibong enerhiya, partikular sa mga taong may intensyong samantalahin ang iyong kabaitan, ang mga taong masyadong mapanghimasok o malagkit, ang kilos ay maaaring magdulot ng problema, lalo na sa usaping pera. Sa tahanan, may darating na balitang magbibigay ng positibong pagbabago sa iyong pamumuhay. Samantala, ang pagiging masinop sa araw-araw na gastusin ay makakatulong upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Sa trabaho, inaasahan ang isang normal at produktibong araw. Gayunpaman, iwasan ang pakikisawsaw sa chismis o alitan dahil maaaring makaapekto ito sa iyong reputasyon. Panatilihin ang pokus sa iyong mga gawain upang makamit ang magandang resulta. Sa pag-ibig, ang pagiging bukas at maalalahanin ay magpapabuti sa inyong relasyon. Ang wagas na pagmamahal na iyong ipinapakita ay magdadala ng saya at katiwasayan sa inyong samahan. Payo ng mga kalikasan, panatilihin ang pagiging maingat sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging responsable at mapagmatsyag ay magbibigay daan sa tagumpay at kapayapaan sa trabaho, tahanan, at personal na relasyon.